Kape na po. Alam niyo mga ka-Facebook, kapag ho ako inihikilibing, nakikita ko ang pagkakaiba ng mga rich at mga difficult. Ang mga mayayaman, parang supporting roles lang sila. Samantala ang mga mahihirap, ang mga difficult, pang best actress. Dahil kapag ka ang mga mayayaman ay naiyak sa libing, garnila ang. Samantala pag mahirap, naku po, isa dyan, pangpamas ang award, may garni pa. Naku po! Ang asawa ko! Anong bait! Ay, anong bait ng asawa ko! Pa, mga pagkabait daw. Samantala nung panahon sila ay nagsasama, gustong-gustong mamatay na pag nag-aaway. Tsaka napansin ko, pag mayayaman, pagkatapos ng libing, ang mayayaman eh, natawag ng attorney, paghahatian ng mana. Samantala pagka difficult, yung mga mahihirap, sa libing po, ang iyak igarne. Naku pa! Asawa ko! Bakit mo ako iniwan? Ang dami pa nating utang! Ang dami pa nating utang. Sino pang pagbabayarin nito? Wala nga, ako pa rin! Ako pa rin ga! Bakit mo ako iniwan? Ang dami pa nating utang! Gayon. Tsaka ang mayayaman kapag ka nasa hukay na yung asawa. Pag ano, tapon lang sila tapon ng bulaklak, nagar nila ah. Yung naghahagis ng bulaklak. Samantala pag mahirap, sadya, no po, best actress na best actress. Ganyan ang mga acting. Sasama na! Asawa ko, sasama na ako! Sasama na! Pero pag itinulak mo na may galit na galit, meron na akong nakitang libing. Eh, pinapasok na sa hukay. Sabi ng asawa, eh, sasama na! Sasama na ako! Eh, sa galit ng anak, eh, itinulak. Sabi, eh, lakad daw, sama na ho, inay. Sabi ng ina, eh, pag ako'y nahulog-hulog lang din eh, makakatikim ka sa ating pag-uwi. Ay, naku, tayo mga Pilipino nga naman, ano, pang supporting acting ang ating award, pang best actress, the best. Bye-bye.